So kailangan natin ng mas malawakang policy kung paano natin aalagaan as a society itong mga kababayan natin na may kapansanan tulad ni Mark.
Matinding pag-unawa sa isang pasaherong may kapansanan. Ito ang ipinananawagan ni Transportation Secretary Vince Dizon sa mga pasahero maging sa mga public utility vehicle. Kasunod ito ng sinapit ni alias Makmak na nakita sa viral social media noong Hunyo na pinagtulungang bugbugin sa loob ng Precious Grace Bus na bumabiyahe sa EDSA Busway.
Hindi lang to simpleng pambubugbog sa bus, no? Ito ay mas malaking issue na kailangan tulungan talaga natin ng gobyerno at ng buong lipunan ang mga vulnerable sa ating lipunan.
Ganito rin ang hiling ni Ronnie Macapal, pinsan ni alias Makmak. Apela niya, sana ay mag-adjust na lang ang mga makakahalubilo ng isang person with disability.
Kasi dapat yung may mga ganong ano po, kailangan po nila ng ano, special needs eh. Kaya lang di po lahat tayo naiintindihan yung sitwasyon nila. So I think ano po, dapat yung mga normal na, nasa normal na pag-iisip, mag-adjust po.
Kanina, personal na sinamahan ni Transportation Secretary Vince Dizon si alias Makmak kasama ang pamilya sa Makati City Prosecutor's Office para maghain ng reklamo. Reklamong child abuse ang isinampa ng DOTr at pamilya ni alias Makmak laban sa bus driver, konduktor at off-duty na security guard na pasahero na sinasabi umanong ng taser.
Section 3 kasi ang definition ng child ay anyone below 18 and or even after 18 years old pero meron siyang intellectual disability and he cannot protect himself, he would still be considered as a child.
Ayon naman kay Attorney Angelo de Alban, legal counsel ni alias Makmak, may tatlo pang John Doe ang tinutukoy nila ang pagkakakilanlan upang maisama na rin sa masasampahan ng reklamo.
Pero I think may development last night, na-identify yung isa sa kanila pero hindi pa namin naisama sa complaint affidavit ngayon kasi bine-verify pa namin. Kasi hindi naman tayo basta-basta pwedeng maglagay lang ng pangalan dyan nang walang basehan. But mukhang promising yung lead natin dun sa isa na nakaitim, na naka Mr. Lee na damit.
Dagdag pa ni Secretary Dizon, iniimbestigahan din nila ang isa pang insidente na kung saan nangagat umano si alias Makmak ng isang konduktor ng bus noong nakaraang linggo lamang.
So, alam ko nagkaroon ng ikalawang insidente na nanakit si Mark, nangagat, no? Pero gusto din nating maintindihan ano ba yung nangyari, no? Kasi alam naman natin based sa science na ang mga kababayan natin ganito, may trigger yan, no? Whether it be loud noises or light or other extreme situations.
Naniniwala rin ng abogado na hindi solusyon kung ikukulong ang isang individual na may ganitong uri ng kapansanan.
Ang mga may kapansanan po ay gaya din po natin. May karapatan po sila na mag-travel, may karapatan po sila na ma-enjoy ang ating serbisyo ng ating gobyerno.
Kaya sa tanong na dapat ba ay nire-restrict ang kanyang movement, naiintindihan ko po yan.
Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.